Nabala lang kasi ako sa kun eh. Pangalawang araw ko pa kahapon to eh.
Good afternoon mga idol. Happy Friday sa inyo. Ito, nandito kami sa Morong Rizal mga idol. Project by perezcruzroofingenterprises. At saka kay ano to, Engineer emelpassion. Ito mga idol.
Ha?
Yan yung mga kasamahan natin, mga welder at saka mga mason mga idol. Pag natapos mo to, Dol, yung sanipa mo na lang dito sa upper ano.
Oh, sanipan na lang yan. Tapos maliliit na ang gagawin ko.
Ha?
Maliliit, tapos layas na ako dito ulit. Doon ako sa munisipyo.
Pero itong lower, gagawin mo na rin yan.
Gagawin ko.
Kadyan, isasama namin sa sukat yan.
Oh, sukatan nyo na.
Ayun o, na sumukat na si George Mabini.
Pati sa kabila, meron pa sa kabila. Dulo.
Ha?
Kabila sa likod, meron maliit.
Saan, Dol?
Yan, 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 sa likod.
Oo nga.
Oh, paganda lang bubong yan. Ito rin, estilo bubong yan. Hindi ko lang alam kung ano haba niya.
Ganun pa rin yan, Dol. Ayun, sa ano, ilalim, mayroon pala. Ay mga idol, yung gagawin namin. Susunod.
Kapal tong parlina na to. Idol, pa-cash out. <laughs>
Inubos na ng Doktor Dol. Pasensya na kayo.
Time na lang.
Ay mga idol, oh.
Bakal, bakal.
Yung gagawin natin susunod na linggo. Ayan, sinukatan na namin ito mga idol dito sa Morong, Rizal.
Kulungan. Tinambakan daw yung kanal, sabi. Wala pagkain yun eh.
Umalis na?
Oo.
Eh, si saan ano sasabay si Idol?
Hindi, may motor yan.
Ah, may motor.
Nagmumotor yan. Lupit yan.
Di may ano ka, di nagmotor kami.
Kala ko sumabay. Kala ko sumabay ka rin na
Nagmotor kami. Alam ko nagmamadali si Pare Pasyon eh. Kaya sabi ko magmumotor na lang kami.
320 yung
Kaya umuwi na kaagad, di ba? Ah, Dol.
Tangina mo, break time na eh. Break time na. Ang tanong, wala tayong taxi na.
Ay! Si Boy George. Sa kabila to ah. Por!
Wala, busy.
Busy si Por. Ito may bubong pa to.
Opo.
Itong area na.
Kalahati lang to, di ba?
Oh, baka di din to, Por.
Di ko alam, wala pa sinasabi si boss dyan eh.
Ha?
Di din yata eh, kasi may spandrel eh.
Hindi.
Wala pa akong ano dyan kung...
Hahanginan to eh.
Ang ano sukat yan, Por, mula dito.
Ang alam ko, kalahati lang to eh. Pero kung meron nito, dapat meron.
Oo, lahat yan.
Kasi may ano yan, Por eh. Lababo yan, Por eh.
Kasi kung bubong dito, wala rin doon.
Streamline nga ito. Por, sabi niya, streamline, pag ganun.
Kalahati lang ata yan, idol.
Ay, pa ganun.
Diretsuhan lang.
Idol, kalahati lang ata dyan eh.
Ha? Kalate.
Oo, oh, pag ganun yan oh.
Oh.
Wala pa kasi sinasabi dyan.
Kala ko ubong yan eh.
Okay, okay.
Tanong mo rin sa kanya kasi yan ang sabi sa akin, kalahati dyan. Pag ano, no, pababa doon, sa lababo.
Kalahati lang daw, pre. Bubong nito sa kabila.
Kalahati lang.
Halika.
Hanggang dyan oh, sa ano.
Ito mga idol, nagtatanong kami kung ano yung purpose. Ano, par? Yung area na yun, kalahati lang yan.
Alam ko, kalahati lang to eh.
Oo.
Asan yan?
Ayan, kalahati lang daw yan, pre.
Ha? Kaya nga nag-abang ako ng downspout dito.
Yan. Ah, nag-abang sila ng downspout.
Idol, baka nabago kasi ito. Dati dito lang, ngayon hanggang doon eh.
Pero papunta doon.
Oh.
O baka nga nagbago eh.
Papunta doon.
At tanongin mo rin pare mo.
Ako, tatawagan ko yung mamaya, ano?
Kasi ito, idol, dito kalahati lang eh. Oh.
Hindi, nandito pala gutter.
Kalahati lang.
Ngayon hanggang doon na, sa may humaba.
Nagbago na, di ba? Baka nga ito, binago niya to. Binuo na yan para wala nang angge, no?
Tanong mo rin, baka nabago.
Oh, okay, thank you.
Teka, teka, pupunta ako dyan.
Baka hanggang doon na yan sa kanto eh.
Bababa yan, por.
Tanong mo na lang.
Kasi yung kabila, por, binago na eh.
Alam ko, nandiyan pa siya sa hardware eh. Tawagan mo ngayon.
Hindi, umuwi na yon. Umuwi na. Umuwi na.
Kay pare ko.
Bayad sa hardware eh.
Okay, thank you. God bless.